Sa malapit na hinaharap, ang Europa ay naging biktima ng isang apokaliptic na sakuna na naiwan lamang isang dakot ng mga nakaligtas sa likod. Mayroong isang mahiwagang puwersa sa paligid na may kakayahang manipulahin ang mga tao upang wakasan ang mga bagay para sa kanilang sarili, at ang puwersang ito ay kumakalat sa buong mundo. Sa isang skating rink sa Barcelona, si Sebastian at ang kanyang anak na si Ana ay naghahanap ng kanlungan at naglalaan ng ilang sandali upang magsaya ng magkasama. Ngunit bigla silang nakarinig ng ingay at nagsimulang tumakbo palayo. Nang bigla silang lumiko sa isang quarter, si Sebastian ay natama ng isang grupo ng mga bulag, at bumagsak sa lupa. Matapos matamaan si Sebastian ng ilang beses, kinuha ng grupo ang kanyang bag na may mga gamit at dahon. Nakahanap si Sebastian ng isang basag na bote sa lupa at pinag-isipang gamitin ito para ipagtanggol ang sarili. Ngunit sinabi sa kanya ni Ana na huwag gawin ito. Pagkatapos, tinakpan ng dalawa ang kanyang mga mata at lumabas ng gusali. Hinahanap ang mga kalye, wasak at puno ng katawan gaya ng dati. Pagkatapos ng ilang paglalakad ay nakatagpo sila ng isang grupo ng mga kapwa nakaligtas, kaya sinabi ni Sebastian kay Ana upang itago bago tanungin ng grupo kung maaari silang sumali sa kanila. Ang grupo ay nag-aalala na si Sebastian ay maaaring magdulot ng banta sa kanilang kaligtasan, kaya Sebastian, ipinaliwanag niya na dati siyang construction engineer, na sinasabing alam niya kung saan hahanapin mga generator na maaaring magbigay ng liwanag at panloob na pag-init. Ito ay nagtutulak sa kanya na sumali sa grupo. Dinala ng party si Sebastian sa isang istasyon ng bus kung saan nagtatago sila kasama ng iba pang nakaligtas. At nakilala si Liliana, isang doktor na gumagamot sa kanyang mga sugat. Mamaya sa hapunan, nakilala din niya ang isang lalaki na tinahi ang kanyang sariling mga mata para sa proteksyon at para sa ang kanyang sariling katinoan, at nagbabahagi siya ng isang kwento ng mga kakilakilabot na bagay na nakita niyang ginagawa ng mga tao habang pagiging nasa ilalim ng mga epekto ng entidad. Ibinunyag ng taong ito na habang ang karamihan sa mga tao ay natatakot sa entity, ang iba ay nananatiling hindi naaapektuhan at nagtataglay ng kakayahang maglibot sa lungsod nang hindi nangangailangan ng mga blindfold ang mga ito. Pagkatapos ng hapunan, lahat ng tao ay nakatulog sa loob ng bus at nakita ni Sebastian ang isang pagkakataon. Palihim siyang palihim at ninakaw ang lahat ng susi sa opisina, pagkatapos ay sinimulan niyang subukan ang lahat. Palabas sa bus, nagising si Liliana sa ingay at sinubukan siyang pigilan, ngunit nilock ni Sebastian ang driver pinto at sinasabing ginagawa niya ito para palayain silang lahat.
Nang sa wakas ay nahanap na niya ang tamang mga susi, nagsimula siyang magmaneho ng bus sa halip na clumsily sa lahat ng dako. Ang istasyon, na gumising sa grupo. Pinilit ng iba pang nakaligtas na buksan ang pinto at sinimulang salakayin si Sebastian upang mapahinto siya, ngunit ito ay nagpapalala lamang sa kanya sa pagmamaneho at kalaunan ay nabangga siya sa pintuan na ginagawa. Ito sa labas ay bumagsak lamang muli at naging sanhi ng pag-flip ng bus. Sa sandaling gumapang si Sebastian palabas ng bus, sinabi niyang darating ang entity at tinawag itong maganda. Ang unang lalaki ay nagulat at kapag nakita niya ang nilalang, agad niyang tinapos ang mga bagay para sa kanyang sarili, at nakikita ni Sebastian kung paano umalis ang isang liwanag sa kanyang katawan. Si Liliana at ang iba ay lumabas na nakapikit, ngunit agad na pinilit ni Sebastian sa kanila upang buksan ang mga ito upang tingnan ang entity. Gamit ang iba't ibang marahas na pamamaraan, isa-isang tinanggap ng lahat ng nakaligtas si Sebastian na magpatuloy upang tapusin ang mga bagay para sa kanilang sarili. Pinagmamasdan ni Sebastian kung paano umalis ang mga kumikinang na ilaw sa kanilang mga katawan sa pag-akyat sa langit habang bigla muling nagpakita si Ana at hinawakan ang kamay ng kanyang ama, sinabing ayos lang dahil iniligtas niya sila. Biglang nag-flashback ang siyam na buwan na ang nakaraan nang unang sumuko ang Barcelona, ang pag-atake ng hindi kilalang entity na ito. Nasa kalagitnaan ng trabaho si Sebastian nang makatanggap siya ng tawag na may alerto. At mga tao sa opisina ay tinatapos na ang mga bagay para sa kanilang sarili ng walang babala. Tinawagan siya ng kanyang asawa para sunduin si Ana mula sa paaralan, kaya tumakbo si Sebastian sa mga lansangan, kung saan ang mga tao ay desperadong tumakas para sa kanilang buhay sa lubos na gulat at kaguluhan. Nang tumakbo siya sa istasyon ng subway, napansin ni Sebastian ang maraming nasaktang tao at sa sandaling iyon, nagsimulang lumutang ang mga bagay sa paligid niya. Nang maramdamang may mali, tumakas si Sebastian habang ang mga tao ay naging biktima ng entity. Kapangyarihan. Pagkatapos ay bumalik si Sebastian sa mga lansangan, kung saan sumabog ang isang gusali. Sa kalaunan ay nakarating siya sa paaralan, kung saan natagpuan niya ang isang patay na madre sa isang mesa at lahat ng ang mga babae ay umaatres sa takot. Natagpuan ni Sebastian si Ana at sabay silang tumakbo palayo, ngunit nang makarating sila sa pasukan, may kung ano sa labas ay sumabog at nagsimula ng apoy. Sa halip ay sinubukan ng dalawa na umalis sa chapel ng paaralan at nabangga ang pastor ng paaralan na si Esteban. Ang pastor na ito ay naniniwala na ang nilalang ay isang anghel, at ang banal na presensya nito ay naging imposible para tingnan ito ng mga tao. Upang maiwasan ang higit pang pagdurusa, iminungkahi ni Esteban na dapat na palayain ang sangkatauhan mula sa mga hangganan ng buhay mismo. Ang paniwalang ito ay lubhang nakaapekto kay Sebastian. Sunod na tinakpan ni Sebastian si Ana ng kanyang jacket at tumakbo sa kanilang apartment building lamang para makita ang nanay ni Ana na tumatawid sa kalsada at nasagasaan ng kotse.
Sa kasalukuyan, huminto sina Sebastian at Ana sa simbahan para sa isang mabilis na panalangin, at si Sebastian nakakakita ng paggalaw ng pagpipinta, na nagpapatunay na isa siyang seer na napaka-delusional na nakikita niya ang mga bagay. At iniisip na ang pagpatay sa mga tao sa pamamagitan ng entity ay nangangahulugan na inililigtas niya ang kanilang mga kaluluwa. Kapag bumalik ang duo sa mga kalye, nakatagpo sila ng mga tao na nagtatapos sa mga bagay para sa kanilang sarili. Muli, at sinabi sa kanila ni Sebastian na ang nilalang ay magagandang anghel bago panoorin ang kumikinang. Umalis ang mga ilaw sa kanilang katawan. Maya-maya, nakita ni Sebastian ang isang babae na pumasok sa isang tindahan. Sinubukan niyang umikot para atakihin siya. Ngunit biglang may mga asong unang umatake kay Sebastian. Ibinunyag ang isang buong grupo ng mga nakaligtas sa pangunguna ng may-ari ng aso na si Rafa. Hiniling ni Sebastian na matanggap siya sa grupo at si Rafa ay nag-aalangan sa una, ngunit si Sebastian, mabilis na binili ang mga ito gamit ang kwento ng generator muli. Kapag nagsimulang lumutang ang mga bagay sa kanilang paligid upang ipahayag ang pagdating ng entity. Ang grupo umalis agad. Nang maglaon ay nakarating sila sa kanilang pinagtataguan, na isang lumang silungan laban sa digmaan. Sinabi ni Sebastian sa grupo na siya ay nag-iisa kahit na si Ana ay patuloy na lumilitaw sa background. Sinasabi sa kanya na dapat niyang ilabas ang lahat sa pamamagitan ng paggamit sa babae. Biglang inamin ni Sebastian na nagsinungaling siya tungkol sa generator at nagkaroon ng away, ngunit si Sofia, pinutol niya ito para pigilan sila dahil ayaw na niyang may masaktan pa. Alam ni Sebastian ang Aleman at nakipag-usap sa kanya, nalaman na nahiwalay siya mula sa kanyang ina sa kanilang paglalakbay sa Barcelona at kung paano niya napanood ang maraming tao na namamatay noong unang nagsimula ang insidente. Binanggit din ni Sofia ang kanyang narinig mula sa isang broadcast tungkol sa isang kastilyo sa bundok na pinaniniwalaan. Para maging pinakaligtas na lugar mula sa entity, nag-sketch din siya ng larawan ng kastilyo at isang cable car na papunta dito. Nang makita ang drawing, napag-isipan ni Isabel na si Montaigne ang tinutukoy ni Sofia. Matapos ang pagtatalo tungkol sa mga kalamangan at kahinaan, ang grupo ay sumang-ayon na maglakbay doon, umaasa na sila maghanap ng pagkain at kaligtasan sa loob ng mga pader ng kastilyo. Sa umaga, nagsimula silang pumunta sa Montaigne, huminto lang ang gustong makarating. Isang mapa. Ang pagiging nasa labas ay muling nagbabalik ng isa pang flashback na nagpapakita kay Sebastian walong buwan na ang nakalipas gamit ang boses mula sa kanyang G P S upang gabayan siya sa ospital, kung saan humingi siya ng doktor para kay Ana na nagkaroon isang lagnat. Biglang lumutang ang mga bagay, at kinailangan ni Sebastian na bumalik sa apartment nang wala isang lunas. Bumalik sa kasalukuyan, ang grupo ay huminto upang magpahinga para sa gabi, at si Sebastian ay patuloy na nakakakita. Sinundan sila ni Ana mula sa malayo.
Kapag nakatulog na ang lahat, ginamit ni Sebastian ang pagkakataong sirain ang tali ng aso. Kinaumagahan sa mga lansangan, ang grupo ay biglang napapaligiran ng entidad na ginagamit ang boses ng mga nawalang mahal sa buhay. Habang ang lahat ay nagsisimulang makaramdam ng pagkalito at pagkagambala, ang tali ay naputol at ang mga aso ay tumakas. Narinig ni Sofia ang sinabi ng kanyang ina na idilat ang kanyang mga mata, ngunit pinigilan siya ni Octavia sa tamang oras. Hinahanap ni Rafa ang kanyang mga aso at nang marinig niya ang mga ito na umiiyak sa sakit, tinanggal niya ang kanyang mga aso. Pirang, makita lamang ang nilalang at agad na mamatay. Dumating ang mga aso upang suriin siya at gayon din si Roberto, para lamang makagat ng mga hayop. Sa sandaling yun, nakahanap si Octavia ng isang bahay na magagamit nila at pamito upang magawa ng lahat. Sundan mo siya sa loob. Habang inaalagaan ni Isabel ang sugat ni Roberto, ibinahagi ni Octavia ang kanyang teorya. Sa palagay niya, entity ay isang quantum na umiiral sa loob ng isang pabago-bagong tambalan at may kakayahang magbasa damdamin ng tao, lalo na ang takot at kalungkutan. Dahil dito, nagsimulang magduda si Sebastian, ngunit nang matuklasan niya si Sofia ay hindi tumitigil sa pag-iyak. Binigay niya sa kanya ang kwintas ni Ana. Nagiging sanhi ito ng isa pang flashback upang magsimula. Si Esteban at ang kanyang mga tagasunod ay nasa mga lansangan na pinipilit ang mga tao na imulat ang kanilang mga mata upang lumaya sila, at ginawa ni Sebastian ang kanyang makakaya upang protektahan si Ana mula sa tunog ng kamatayan sa pamamagitan ng pagpapanatili sa kanya sa apartment na may musika. Sa kasalukuyan, patuloy na nakikita ni Sebastian si Ana sa paligid, na nagpapatunay na siya ay isang aparisyon, at hindi totoo. Sinubukan ni Claire na makipagbonding kay Sebastian, na nagpapaalala sa kanya na ginagamit ng entity ang kanilang mga mahal sa buhay, para manipulahin siya kasabay ng aparisyon ni Ana na patuloy na nakikipag-usap sa kanya. Ito ay nagpapalala sa kanyang pagdududa. Biglang nahimatay si Roberto dahil infected ang sugat niya kaya sina Octavia, Sebastian, at sinimula ni Claire ang pagsisiyasat sa gusali upang makahanap ng gamot. Sa isang silid na may bukas na bintana, nakita muli ni Sebastian. Dumating si Octavia habang binubuksan ang kanyang mga mata at nakita ang nilalang, dahilan upang siya ay kaagad tapusin ang mga bagay para sa kanyang sarili. Sa pagkakataong ito, hindi nakikita ni Sebastian ang liwanag na nagmumula sa katawan ni Octavia dahil sa pagdududa niya, nagsimulang mag-harbor. Nagsisimulang manginig ang mga bagay habang hinihimok ni Ana si Sebastian na tanggalin ang piring ni Claire, ngunit sa kabutihang palad, hinayla siya ni Claire palabas doon bago lumala.
Bumalik sila sa mag-asawa at ibinahagi ni Claire kay Roberto ang nakita niya sa banyo, habang sinusubukan ni Sebastian na magdesisyon kung nakikinig kay Ana o Sofia. Nang maglaon, ang ilang natitirang miyembro ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay sa lungsod patungo sa Montreuil. Napansin ni Sebastian na may mga katawan na may marka ni Esteban sa buong lugar at bigla silang nakakita. Ang kanilang daan ay hinarangan ng isang tag-akita na nakasakay sa bisikleta. Sinubukan ng grupo na tumakas, ngunit sinaktan ng tag-akita sina Roberto at Isabel, na nagpabagsak sa kanila. Dahil alam nilang walang makakatakas, tinanggal ng mag-asawa ang kanilang mga piring upang mamatay ng magkasama bago ang maaaring kunin sila ng tag-akita. Dahil alam niyang paparating na ang entity, kinaladkad ni Sebastian sina Claire at Sofia sa isang ligtas na gusali. Sa wakas ay napansin ni Claire na ang salaming decolor ni Sebastian ay hindi talaga madilim, ibig sabihin, siya ay isang tag-akita din at pinatay niya ang iba. Agad niyang kinuha si Sofia at tumakbo sila palayo, kaya hinabol sila ni Sebastian pagkatapos ni Ana. Hinihimok siyang patayin sila. Tumakbo sina Claire at Sofia sa itaas at umabot sa bubong, ngunit kinuwento sila ni Sebastian at itinulak Claire bago inabot ang piring ni Sofia. Gayunpaman bago niya ito maalis, nakita niyang muli si Ana at napansin niyang duguan ito. Dahil dito, nakonsensya siya sa kanyang mga ginawa, at sa halip ay niyakap ni Sebastian si Sofia. Habang tumatagal ang isa pang flashback. Ilang buwan na ang nakalipas, nasa apartment sina Sebastian at Ana na nagdiriwang ng kanyang kaarawan nang biglang may sumingit at natumba si Sebastian. Nang magising siya, nasa bubong siya kasama sina Ana, Esteban, at ang kanyang mga tagasunod, na pinilit si Ana upang buksan ang kanyang mga mata at mamatay sa nilalang. After watching his daughter die, Sebastian looked at the entity too and suddenly Anna's. Lumitaw ang aparisyon sa tabi niya, na humihimok sa kanya na palayain ang mas maraming tao. Buhay pala ang mga tag-akita dahil ginagamit sila ng entity para makakuha ng mas maraming biktima. Sa kasalukuyan, iniligtas ni Sebastian si Claire, pagkatapos ay muling kunin ang kanyang tiwala, ang sabi niya sa kanya tungkol kay Ana at ipinaliwanag na hindi na niya ito nagawa ngayon, kaya nanumpa siyang protektahan sila. Sa sandaling yun, pumasok ang mga tag-akita sa gusali, at sinubukan ng tatlo na tumakas sa pamamagitan ng bubong. Hinabol sila ng isang babae at nakipag-away kay Sebastian, sinusubukang sirain ang kanyang mga mata. Gayunpaman, mas malakas si Sebastian at itinulak siya palayo, na naging sanhi ng kanyang pagkahulog at pagkamatay. Pagkatapos ang tatlo ay pumunta sa mga kalye at nagnakaw ng kotse upang makatakas sa tamang oras ang mga tag-akita ay maaaring makalusot sa mga bintana. Gayunpaman, si Esteban at ang kanyang mga tao ay may sariling sasakyan at sinimulan silang habulin.
Ang lungsod, cable car tower, iniwan nila ang sasakyan at pinasabog ito ni Sebastian upang pumatay ng iilan mga tag-akita na humahabol sa kanila. Pagkatapos ay sinabi ni Sebastian kay Claire na kunin si Sofia at magpatuloy habang pinipigilan niya si Esteban. Habang nagtatalo ang mga lalaki tungkol sa pilosopiya, inakay ni Claire si Sofia sa lumang hagdan at halos si Sofia ay nahulog sa isang sirang hakbang, ngunit buti na lang at sa tamang panahon ay kinuha siya ni Claire. Walang paraan para gawin ito habang nakapiring, kaya nagpasya si Claire na ipagsapalaran ito at kunin siya. Off. Nang sa wakas ay nakarating na sila sa tuktok, natuklasan ni Claire na ang mga cable car ay hindi gumagana. Sa mabilis na pag-iisip, pinatunog niya ang isang malaking kampana upang lumikha ng mga panginginig ng boses na hinihimok ang entity patungo. Sila, sa pagdating ng nilalang, nagsimulang manginig ang paligid, kabilang ang cable cars. Muling tinakpan ni Claire ang kanyang mga mata habang pilit na sinusubukan ng entidad na akitin sila sa pamamagitan ng paggaya sa mga boses ng kanilang mga mahal sa buhay, ngunit nang malapit nang mahulog si Sofia, iniligtas siya ni Claire sa tamang oras. Samantala sa lupa, nakita ni Sebastian na naglalakad si Ana sa kotse na nasusunog at umaatake sa kanya upang maalis ang masakit na pangitain na ito. Natuklasan lamang ang Esteban nito at sinaksak siya nito na may pamalo na bakal. Agad na sinaksak ni Esteban si Sebastian, at ang parehong lalaki ay patuloy na nagtutulak ng kanilang mga sandata para pakawalan ang iba. Sa itaas ng tore, nag-concentrate si Claire kasama si Sofia sa kanyang mga braso at tumalon sa isa sa mga cable. Sasakyan, ligtas na lumapag at tuluyang makatakas. Namatay si Esteban sa mga saksak at gayon din si Sebastian, ngunit una, nakita niya ang mga cable car gumagalaw. Kaya namatay siya sa kapayapaan dahil alam niyang nakatulong siya sa kanyang mga kaibigan. Sumunod mamaya, sina Claire at Sofia ay nakarating sa kastilyo at sinalubong sila ng militar. Natuklasan nila na mayroong isang buong komunidad na naninirahan dito, at sa wakas ay muling nagsasama-sama si Sofia kasama ang kanyang ina. Samantala si Claire ay dinala sa isang laboratorio, kung saan siya ay sumasailalim sa ilang mga pagsusuri sa dugo. Tinanong ni Claire ang iba pang mga mananaliksik tungkol sa layunin ng mga pagsusulit at ipinaliwanag nila yon. Sinubukan nilang maghanap ng kemikal na tagapagpahiwatig ng trauma at tiyak na matukoy ang mga damdaming pinupuntirya ng entidad. Ang layunin ay upang bumuo ng isang antibody na magbibigay ng kaligtasan sa sakit laban sa nilalang. Makalipas ang ilang sandali, iniksyon ng mga mananaliksik ang antibody sa mga daga at inilalagay ang kanilang mga kulungan sa loob ng A containment room. Sa prosesong ito, nagsisinungaling ang isang seer na tila isa sa mga pang-eksperimentong paksa. Sa kama, biglang, isang nakakatakot na ungol ang lumabas mula sa containment room, at ang seer desperately Hinihiling na makita ito. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video tulad ng ganito. Salamat sa panunood.